Uy, gwapo, ma'am. Oh, gwapo. Ilan taon ka na, Rogin?
23.
Tingin mo, pasado ba sa standard mo ang isang Rogin?
Pwede din. Anong gusto mo sa akin?
Ngiti mo.
Ayusin mo, sir. Anong yung ngiti niya, yung nagustuhan mo sa kanya?
Opo.
Dalawa ang bibig ng babae. Saan banda? Sa taas ba o sa baba ba?
Diba ba?
Wala pang anak si Miss Hiwalay, di ba? Hindi yun totoo.
Meron na.
<laughs> Meron.
Meron wala?
Meron.
Uy, nakabantay to lagi sa'yo pala, oh.
Then siguro siya ngayon nakachat ko eh. Kasi may nakakachat din ako.
So,
Pero hindi ko alam kung siya yun. Ano pang pangalan niyo?
Rodin Montefalcon.
Okay. Ano pong trabaho niyo?
Delivery.
Huwag ka kasi titingin, 2.0. <laughs>
kausapin mo siya, Rogin.
Panay tawa.
Anong trabaho mo?
Delivery po.
Mga alin?
Kailangan naman ikaw, eh, siya mag-adjust sa'yo, ikaw mag-adjust, babae man yan.
<laughs> Anong deliver mo?
Sigarilyo.
<laughs>
Taga saan ka?
Cavite po.
Lapit lang.
Taga saan ka ba?
Cubao.
Layo.
Malapit lang yan.
Biyahe ka na para makahiga ka sa ano, malambot na unan.
May anak ka na?
Wala pa.
Ikaw na lang bahala magtansya kung saan mo ilagay, dalawa man yan.
Naghanap na nga ako eh.
Ako meron akong anak.
Ilan?
Isa lang, <laughs> siyempre.
Dagdagan natin.
Nagdagan-dagan?
Kulang pa yan.
Ganyan talaga yan si Miss Hiwalay, guys. Palapatawa talaga yan.
May jowa ka na?
Wala.
Sure ka? Wala?
Habang meron. Ano, pasado ba ako sa'yo?
Oo naman.
Normal kasi, tawa kasi ng tao eh.
Ako, pasado mo ako.
Ha? Ano?
Pasado mo ako.
Ha?
Pasado mo ako. Ako, pasado mo ako.
Sakto lang.
Anong sakto?
Sakto lang.
Ano FB mo?
Ha?
Huwag mong tanungin dito.
Kaya,
Mamaya mo, iba ang mag-chat dyan, iba yung magkakaroon ng, Jesus Maria, mahina at na dumiskarte. Pag sinagot niya sa'yo kung ano yung account niya dito, tapos iba ang mag-chat, kawawa ka dong.
Bugo niyo.
Sorry naman.
TikTok hindi.
Chat mo ako mamaya. Chat mo na lang ako sa TikTok.
Like. Gigil ako sa'yo, Rogin. Ulam na, itapon mo pa.
<laughs>
Alam mo na kita.
Ano, okay na?
Chat na lang kita.
Okay na. Sige.